Ay mga kasipag, magandang araw po sa ating lahat. So sa video ko masipag, isi-share ko siya dito yung isang content creator mga kasipag, ano, sa isang pagkakamali lang po mga kasipag, sa isang pagko-comments lang po mga kasipag, ano, siya po ay agad-agad nabigyan po ng restriction po mga kasipag, ano, restricted na po siya dito sa in stream ads, restricted po siya dito sa ads on Reels, pati sa stars na rin po mga kasipag. So dapat nyo po itong malaman mga kasipag, ano, kung ano ba itong kinoments niya po mga kasipag, ano, sa isang pagkakamali lang po mga kasipag, agad-agad na po siya nabigyan ng restriction po mga kasipag, ano. So dapat maging aware po talaga tayo dito mga kasipag sa i-comments po talaga natin tuwing nagla-live o doon sa comment section ng mga video po mga kasipag, dyan sa Reels po mga kasipag, sa long form video o sa live po mga kasipag. Meron po isang content creator na sobrang lungkot po mga kasipag, you know. Ito si Ma'am Dance Philip. So shout out po Ma'am Dance Philip, mamimiss ka po namin po. Isang content creator mga kasipag na napaka matulungin po at mapagbigay po. Maraming salamat sa iyo Ma'am Dance Philip. Yun nga lang, isa siya sa nalulungkot mga kasipag dahil sa pangyayari sa kanyang account. Mga kasipag, siya po ay nag-iingat. Pero dahil sa kanyang pagiging friendly o talagang pagiging jolly niya po mga kasipag, you know, dito sa comment section sa kanyang mga friends po mga kasipag, sa kanyang kulitan po mga kasipag, ito po ang kanyang naging comments. Ito po ay noong August thirteen pa ito, we understand that mistake that was happened, so we did not restrict your account. So ang sabi dito mga kasipag, ano, isang beses lang po kasi siya talagang nakapagmali dito sa community standard violation po dito kay Facebook. Yun nga lang sa akin mga kasipag, ano, dati po ay hindi po ito nabigyan ng restriction po mga kasipag. Pero itong sa kanya mga kasipag, ano, ay isang beses lang din naman at ito ay nabigyan na po ito ng restriction. Pero ang sabi dito, we understand that mistakes happen. So we did not restrict your account. So ang sabi dito mga kasipag, dahil isang beses lang po, so hindi daw po ito mabibigyan ng restriction. So mga kasipag, ano, kasi isang beses lang na intindihan na po nila na hindi talaga maiwasan yung pagkakamali po talaga dito sa pag-social social media natin dito sa Facebook. Yan mga kasipag, ano, sa akin din naman, hindi naman po nabigyan ito ng restriction. Nabigyan po ang akin mga kasipag ng restricted po ito sa ads on Reels nung ito po ay monetize dahil nakadalawa na po akong labag sa community standard ni Facebook po mga kasipag, sa nudity at iba pa po mga kasipag, ano, sa mga sexual harassment o ano pa man yan mga kasipag, bully, yan, tayo po ay nangharas, yan mga kasipag, ano, isa po yan sa ayaw po ni Facebook talaga po mga kasipag, nagbabanta, yan mga kasipag, ano. So ito ang kinoments niya mga kasipag, ano, why did your account get warning? Some of your content in the last year did not follow our community standard. So ito na yun mga kasipag, Dance Phillips, you shared on Dance Phillips profile August thirteen. Ito yung kinoments niya mga kasipag, ano, Na Mongoloid na si baby. Yan lang po mga kasipag, you know, na Mongoloid. So yun mga kasipag, you know, so yun. So ang nakalagay dito, nabigyan po ito ng uh, violation, hate speech po mga kasipag, you know. So yun mga kasipag, uh, iwasan pa talaga natin yung mga uh, words na ito. At ang sabi dito mga kasipag, dahil sa hate speech na yan, so oo na Mongoloid na si yan. Mga kasipag, you know, paulit-ulit itong sinabi, nakita si Ninong Doc yun dahil sa Mongoloid, no, sa kulitan nilang comment section doon sa Facebook. So ito mga kasipag, ang sabi dito, uh, we understand that mistakes happen, so we not restrict your account. So dito mga kasipag, hindi daw ito i-restrict, pero kinabukasan po mga kasipag, two days po mga kasipag. Ito na yung kalabasan niya po mga kasipag. Depende talaga sa case o depende sa update na, tuwing update ni Facebook. Kasi yung sa akin dati pa yun, nauna pa yun nung unang buwan, nung uh, April. Pero sa kanya mga kasipag itong August, so alam niyo naman po, halos monthly-monthly nag-update po si Facebook. Pag once na tayo po ay talagang uh, naabuso na natin si Facebook sa pinagagawa natin dito sa kanyang uh, platform po mga kasipag, you know, lalo na yung mga engaging, no, na sobrahan, F to F, ayan. And then dun sa group, yung mga events doon mga kasipag, nagtutulungan para lang ma-monetize. Isa yan sa talaga madidetect pag masubrahan tayo dyan. Possible na mabigyan tayo dito ng violation, ma-restrict pa tayo, or talagang ma-disable pa ang ating account. Pas mas lala ang ating pinagagawa, no? So ito mga kasipag, you know, ang sabi dito, isang uh, pagkakamali lang daw, hindi naman daw ito bibigyan ng restriction kasi sa pagkakamali. Pero kinabukasan mga kasipag, ito na yung kalabasan niya. Yan po mga kasipag, ano, kung nakita nyo po, violation details, this content was removed for hate speech. Yun mga kasipag, ah, yung content video na yun doon sa comment section na yun, ni-remove na po dahil sa hate speech na yun, dahil lang sa Mongoloid. Notified on August thirteen, noong August thirteen. How this affects your page. Ito na mga kasipag, in-stream ads, you can't earn money from your videos. Ibig sabihin mga kasipag, hindi talaga siya muna pagkakitaan dito sa ating mga videos, dito sa in-stream ads, sa long form video ito. You've lost the ability to earn money from in-stream ads for seven days. seven days mga kasipag. If you have another community standards or intellectual property violation within ninety days na. So yun mga kasipag ay intellectual property violation po mga kasipag. Isa sa dahilan yan, yung mga nangunguha tayo ng mga hindi sa atin po, ng mga videos o ano man yung uh, picture o photos mga kasipag. Yan, so ninety days na, you lose um, the ability to earn money from in-stream ads for at least thirty days po mga kasipag. Isipin mo, pag once na tayo paulit-ulit pati tayo dito na lumabag po mga kasipag, thirty days hanggang ninety days po mga kasipag. Ito ay isang linggo, isang buwan sunod, Tatlong buwan, sunod disable na talaga. Reels overlay ads. We restrict your ability to earn money, lose ability to earn money from Reels overlay ads for seven days. If you continue to violate our policy, yan mga kasipag, you know, restricted talaga siya dito pa sa ads on Reels. So dalawa na mga kasipag, you know, at kung magpaulit pa tayo daw na gumawa o sa kanilang paglabag sa kanilang policy, policy, you may also the ability to earn money from Reels overlay ads permanently. Mga kasipag, kung paulit-ulit na tayong gumawa ng paglabag sa policy dito kay Facebook po mga kasipag, you know, iyan po ay permanent na po. Permanent na po eh tayong hindi natin pagkakitaan dito yung ating mga short video dito sa Reels po mga kasipag. At ito pa po ang nakakasad. Sa stars, yan mga kasipag, you can't receive stars. You've lost access to stars for thirty days mga kasipag. You know, hindi mo na siya makapag-receive ng stars sa loob ng thirty days. If you have another community standards intellectual property violation within ninety days, you lose access for at least ninety days mga kasipag. Pag once na talaga tayo makalabag na, na naman tayo dito sa intellectual, yan, property violation po mga kasipag, ninety days, tatlong buwan na po mga kasipag. Naku mga kasipag, nakakalungkot pag ganyan pong pangyayari. Sa totoo lang po mga kasipag, you know. So talaga manlalamig ka na, yan, nawawala na yung on fire mo sa pagbablog, sa pagre-reels po mga kasipag, nawawala na po. Kaya make sure po natin dito mga kasipag, you know, na mag-ingat po talaga tayo sa ipopost natin, pati picture, pati word po mga kasipag, pati yung pagsasalita natin. Pag once na ma-detect yung voice natin mga kasipag, tayo ng bully, nagmumura, nagbabanta mga kasipag, you know. Isa din yan sa dahilan kung bakit tayo magkakaroon ng violation mga kasipag, lalo po sa community standard po ni Facebook. Mga kasipag, nakakalungkot pag ganito po ang mangyari. Kagaya po kay Ma'am Dance Philip ngayon po mga kasipag. Si Ma'am Dance Philip ay isa po talaga na matulungin, napaka-creative, napaka-supportive na isang content creator. Pero yun, sobrang sadness niya po mga kasipag. Isipin nyo kung sa atin yan mangyari po mga kasipag, you know, talagang malulungkot ka. Isang buwan, isang linggo. E paano mga kasipag pag talagang hindi lang isang linggo yan sa same ads, sa ads on Reels? Kasi ang nangyari pa mga kasipag, you know, ang consequence, ang consequence pa dito mga kasipag, sa status ng ating account, ito po ay magiging not recommendable na po mga kasipag. Ano ba ito not recommendable? Hindi na po ito re-recommend ni Facebook ang ating account. Ang ating mga uh, videos, hindi na po ito halos isasuggest sa ibang mga content creator. I-spread, ikakalat po, hindi na po tayo tutulungan. Kaya iwasan po talaga natin yung paglabag sa policy po ni Facebook mga kasipag. Mag-ingat po talaga tayo po mga kasipag, you know. Kaya kailangan natin dito na mag-plain. So okay lang na dito sa mga copyrighted music, okay lang, wag lang copyright video, no? Mga kasipag, unoriginal content. Isa yan sa dahilan, no, kung bakit tayo magkakaroon dito ng violation sa community standard din po na magiging restriction, magdahilan na magkakaroon tayo ng restriction dito sa ating mga uh, monetization tools sa ads on Reels, in same ads, tsaka stars po mga kasipag. So nakakalungkot kay Ma'am mga kasipag, you know, Ma'am Dance. Ayan, uh, talagang apektado in same ads, Reels overlay ads, stars, mga kasipag. Other monetization tools may not have access to additional monetization. So mga kasipag, you know, hindi na mo muna siya makapag-additional na ma-monetize dito sa mga tools o mga features na pwede pagkakitaan dito kay Facebook. Nakakalungkot pag ganito mga kasipag, no? So maging aware lang po tayo mga kasipag ha, na ating may comments, ipopost, video, upload na picture po mga kasipag, you know, caption, ayan po mga kasipag, yung mga text na i-ano natin, announce, mag-ingat po tayo. So yan lang po masashare kasi inyo dito mga kasipag, yan, sana po meron kayo natutunan at sana po nakatulong. At kung nagustuhan ng video mga kasipag, pasuportahan po sa ating YouTube channel, Kuya CrisTv po mga kasipag, yan, pasubscribe na po mga kasipag kung hindi pa po kayo nakasubscribe. At pindutin na rin po ang notification button para masilip sa bagong video sa upload. At kung meron ka suggestion at katanungan mga kasipag, mang-comment down sila sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan po natin ng content video yan hanggang sa ating makaya. At huwag niyo po kalimutan mag-like and share mga kasipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.